Sa muling pagbabalik ni Darren Espanto sa It's Showtime, walang tigil na pang-asar ang bumungad. Hot seat moment na naman tuloy si Kimmy. Nagsama pa sila ni Bela, na kung saan malapit na kaibigan ng aktres. Alam na alam mga ganap sa buhay. Naibuking nga na nag-shopping pala umano ang KimPau after work with holding hands pa nga. Ganyan talaga ang KimPau sa loob ng isang araw. Dapat hindi pwedeng walang bonding. Palaging namimiss ang isa't isa. Bira ng bira ang mga Showtime family sa pang-aasar. Sa mga sumunod na araw, tiyak hindi na kakayanin ito ni Kimmy. Tuluyan na nga aamin kung magkataon. Sa mga hirit pa nga lang ni Meme, halos hindi na makapagsalita at hindi maipinta ang mukha. Ito nga ang ilang komento. Hayaan na lang siguro natin na umamin. Kasi, mas enjoy sila ni Paulo na mag-bonding together kaysa sumagot sa mga tanong ng lahat. Nasabi naman noon ni Paulo, kung ano ang nakikita ninyo ay totoo. Walang echos. Ibig sabihin, may laman lahat ng mga galaw nila. Sino man naman ang hindi mai-in love kung everyday mo kasama? Kahit hindi na oras ng work, palaging nandyan. Para sa'yo o para sa isa't isa. Ayan ang mga napansin ng mga supporters. Kung ba, so in love, sana forever na.